May naitala hong malaking sunog, nasa isandaang kabahayan ang uh, pinaniniwalaang natupok. May update dyan ang Bombo Radyo Cebu.
Sumiklab ang sunog sa sitio Manangados malapit sa Mananga Bridge sa Barangay Tabunok, Talisay City kahapon, Hunyo twenty-five, dos mil twenty-five. Sa inisyal na investigasyon ng Talisay City Fire Station, mahigit isandaang bahay ang natupok ng sunog dahil sa dikit-dikit ang mga kabahayan at gawa sa mga light materials kaya mabilis na kumalat ang apoy at naisampa rin ito sa Task Force Alpha. Isa rin sa mga naging hamon ng mga rumesponding kabomberohan ay ang makitid na daan at kinailangan pa nilang pagdugtungin ang mga hose para maabot ang lumalaking sunog. Ayon sa ulat na nagsimula ang sunog sa bahay ng pag-aari ng isang taho vendor na nangangalang si Julito Bangisyo, kung saan napaso rin ito sa ilang bahagi ng katawan habang sinusubukang iligtas ang ilang mga gamit at mga dokumento ng kanyang anak na kasalukuyang nasa paaralan noong umagang iyon. Nang magsimula rin ang apoy, ay napag-alamang walang tao sa bahay dahil bumili ang asawa ni Julieto ng mga sangkap para sa produkto ng taho. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Cebu kay Benji Cabigas, ang barangay kapitan ng Tabunok, Talisay City, anya, nabigyan na ng mga paunang tulong ang nasa two hundred na mga biktima na kasalukuyang sumilong muna sa Tabunok Gym at mga evacuation tents.
Sa ngayon po, uh, we are providing them evacuation center. So may medical station tayo po na naka, nakalagay din dito. At saka ano, we are giving them now the yung meal, hot meals galing po kay Mayor Samsam hanggang po hanggang po ano, yung ma ma-provide na po nila yung financial assistance, yung city government po ng Talisay, sila po yung mag-provide ng mga hot meals po para sa ating mga affected na mga families.
Mula rito sa lungsod lalawigan ng Cebu, Bombo Jonah Cañete para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!